Ibayo pang dumagsa ang mga namimili ng mga bulaklak habang papalapit ang undas. Ito ay sa itinuturing na sentrong pamilihan ng bulaklak na tinaguriang Dangwa sa Dimasalang, Sampaloc, Maynila. Alamin natin mula sa ulat ni Bianca Piedad.
Bukod sa mga sementeryo, ang mga tindahan ng bulaklak ang pinakasiksikan tuwing sasapit ang undas. Hindi na mahulog ang karayom ang Dangwa sa Maynila na tanyag sa iba't ibang uri ng bulaklak na maaring mabili sa murang halaga. Marami sa ating mga kababayan ang namili na bago ang mismong araw ng mga patay para makaiwas umano sa dami ng tao. Kaya naman kinakailangan nila ang maingat na pagpili sa mga bibiling bulaklak para presko oras na ialay sa kapamilyang yumao. Paano nga ba natin mapapanatiling sariwa ang mga bulaklak?
Ay, kailangan press. Tapos yung makikita mo yun dun sa middle na ano, dapat greenish pa. Tsaka sa, sa kanyang leaves.
Puputulin mo yung dulo nito, tapos lagyan mo yung, ah, ano, what is this? No, no, yung tube. Oh, pwede din. Tube. Tapos yung iba, aspirin. Lagay sa tubig overnight.
Ayon naman sa mga nagtitinda ng bulaklak, walang espesyal na nilalagay para manatiling fresh ang mga ito. Ang kailangan lang daw ay tubig at gunting.
Para may, may preserba natin yung mga bulaklak natin, kailangan talaga natin yung nakababad lang sa tubig talaga. Everyday kailangan natin putulan tapos palitan ng bagong tubig para hindi siya ano, masira. Para magtatagal siya.
Eh, bago mo siya ibabad sa tubig, puputulan niyo muna, ma'am. Gugupitan po. Kapag nabili. Apo. Para hindi, ano, ilublob lang sa tubig, ma'am, yung igaganon lang po sa tubig.
Mm-mm.
Tapos, huwag masyadong hayaan na naanuhan ng electric fan, mahanginan. Kasi mabilis po siya malanta pag nahanginan.
Samantala lahat ng mga bulaklak sa Dangwa, mapamahal o mura, ay patok na patok sa publiko. Pero pinakamabili pa rin ang murang-murang Malaysian Moms na kinabibilangan ng Chrysanthemum at Viking na ang anim na tangkay ay one hundred twenty pesos, Wintergreen na nasa one hundred twenty pesos, Spider na nasa one hundred pesos, Fiji at Jimba na nasa eighty hanggang one hundred pesos. Ang roses ay one hundred eighty pesos ang isang dosena at ang pinakamura pero hindi naman pinagkaitan ng ganda at kulay ay ang Astromeria na nasa fifty hanggang seventy pesos ang kalahating dosena. At kung gusto mo nang umabot ng isang buwan na hindi nalalanta, subukan mo ang makulay na statis na nasa seventy hanggang one hundred fifty pesos kada bouquet. At para naman sa mga nagtatanong kung tataas pa ba ang presyo ng mga bulaklak,
Parang hindi na. Kasi ang mga tao, siguro kadalasan ng mga tao bukas andun na sa sementeryo. So siguro matumal na bukas dito.
para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.